Hi! Good noon! Good noon, everyone! How are you today, guys? So, I just wanna share to you today what we have got from our neighbor. Ayan. Napakasarap na empanada at saka siopao. Ayan. So, thank you so much sa mga nagbigay. Ayan. So, ito na yung lunch namin ngayon. So, I'm so thankful once again sa mga nagmamahal dahil eto, nag-share sila ng blessing. So, do you believe that if you share your blessing to others, may blessing ka din that it is not expected? Ayan. Tapos, ito guys. Ayan. Kilala niyo ba to? Alam niyo ba kung anong pangalan nito? Yan. This is rambutan. Came from Maramag. Ay no, Maramag not pala. In Malaybalay. Oh, bigay ito ng mother ko. Ayan, dinala niya dito sa amin. Gindul-ungan niya ko sang rambutan kag durian. Pero yung durian, nakain ko na. Nakain na namin yung durian kasi di na mapigilan kasi ang sarap talaga. Ayan. Tapos itong rambutan na to, ang tawag dito ay, ano siya, kanang, unsa gani nang kanang dili matangtang sa panit? Ay, dili ma, kanang sayon ra matangtang ba? Sige, tawag ana ay. Kanang Maharlika.
Maharlika.
Ayan. Oh. Yung mabilis lang siya matanggal sa ano niya, sa buto niya. Sarap niya kainin. Yeah, this is rambutan. And this is how we eat rambutan. Marami dito sa Mindanao ngayon. Ayan. Ayan, rambutan. This is rambutan. Magandang klase ito ng rambutan dahil pag i-open mo na siya, ano lang siya, malambot. Tapos, pag kainin mo na, hindi siya yung dumidikit talaga sa buto. Ayan. Ito yung napakagandang klase ng rambutan. Tapos, napakalaki niya, oh. Ayan. Ayan. Ang harap. Ayan. Ang sarap niyang klase ng rambutan, guys. Lami kaayo. So, ganito kainin ang rambutan. Yan.
So, nakuha ko na yung ano niya. And, ito, balat na lang. Tingnan nyo. Ay, may balat pala. Buto na lang yung naiwan. Kasi kinain ko na yung ano niya, yung puti. Ayan. Napakasarap. So guys, thank you so much for watching. I hope you will subscribe my channel and I will visit also if you subscribe my channel, and please help me to grow on my page. So thank you so much. God bless everyone and happy Saturday. Bye!